po ang ina ninyong lahat. Martin Romualdez, Lisa Marcos, Bongbong Marcos. Binigit-git nyo yung mga tao ko dyan sa envelope na yan. Lisa Marcos. Naalala mo? Nagpadala ka sa akin ng video? Sinabihan mo ako saan kukunin ang pera. Pinakita mo ang muka ng tao. Doon sa video message mo. Hi, she's been working with us for the longest time. We trust her. You sent me written instructions about money. Millions a month. Anong nakalagay doon sa envelope? Debt end. Anong ginawa ko? Pinigay ko sa debt end. Putak na mo ka. Pagkatulong sa gobyerno, naminigay ka ng pera ng gobyerno eh. Sisirahin nyo yung tangal ng mga kasama ko sa office of the vice president? Sasabihin nyo sa mga taon, nakaw yan, confidential funds yan. Niwala nga kayong isang proof na confidential funds yan? Naniwala lang kayo sa isang babae? ang pangalan ay Gloria Mercado na nagsabi confidential funds yan na hindi nyo nga nilabas na wala pang confidential funds meron ng white envelope kasi 2022 pa lang ang ina mo ka may utos na ng pera sa DepEd yung nagsisinungaling? Eh? Nagpipigil ako eh. Kasi gusto ko lang magtrabaho. Gusto ko lang tapusin nyo na yung show ninyo dyan sa House of Representatives para makabalik na kami sa trabaho namin. Tapos ganyan? Ang gagawin ninyo sa amin? Dahil hindi kami sumusunod sa inyo? Dahil ayaw na namin tumulong sa inyo? Ganito gagawin ninyo? Presidente ka. May speaker ka na involved sa bribery ng Supreme Court Justices. May video, may kaso, my weaknesses. Hindi mo tinanggal yung speaker mo. Pinabayaan mo siya abusuhin ang pera ng bayan. Paikot-ikot sa buong bansa na mimigay ng pera na para bang kanya yung pera. Eh di ba nga, lagi niyo sinasabi, separation of powers. Anong trabaho ng legislative branch? Gumawa ng batas. Anong ginagawa ni Martin Romualdez? Nagdidirect ng DSWD, namimigay ng ayuda, Nagsasabi kung anong bibigay, anong ibibigay, anong gagawin. Anong, sino ba ang presidente dito? Alam nyo, alam namin, malik ang ginagawa ninyo. Sinabihan ko lang mga kasama ko sa office of the vice president, pasensya na, sumunod na lang tayo para matapos na sila. ganito ang gagawin ninyo alam namin walang contemptuous doon sa ginawa ni Yusek Lopez wala lahat ng tanong sinagot niya pumunta siya maayos siya kumausap and then sasabihin ninyo sa amin bakit kami susulat sa koa bakit hindi kami susulat sa koa? Hindi tapos ang ating...